T-post ng tmx 125 Alpha. And then ito naman yung T-post ng tmx 155 dito. Dito. So hello mga guys, dito po tayo ngayon sa bahay namin dito sa Antique. So ito po yung tricycle ko. So papalitan natin ng front shock ng tmx 155 ito. So papalitan natin. So let's go. So yung mga guys, ito po yung front shock ng tmx 155. So tingnan nyo guys yung tricycle. O, di ba? So papalitan natin ng front shock niyan na malaki kasi ito ano na, gas-gas na at saka tumatagas na yung langis. And then ito. So ayan po. So mga parts out po na yan ng mga ano guys, na mga tmx 155. So ayun po. So ilalagay din natin ito kasi yung tmx 155 at saka tmx 125 ay pwede rin.
So ayun mga idol, ay umpisahan na po natin ang pagbaklas. So unahin muna natin yung sa headlight set pagbaba, and then unti-unti guys. So tanggalin muna natin yung headlight set at saka panel board bago ibaba natin ang shock na ito.
So 125 po ito, yung tricycle ko, 125 po iyan. So ilalagay po natin yung t-post ng tmx 155. So ito, natanggal na yung ball race na spacer. So kasya po yung bearing ng 155. Kasya po ng bearing ng 155 sa tmx 125. Ito po yung bearing niya, stick bearing. So ayun po.
So ayun mga idol, tapos ko po na nakabit yung front shock ng tmx 155. Kasyang-kasya po yan kahit ang bearing ng tmx 155. So abangan ninyo mga idol yung next video ko para sa tricycle ko nga tmx 125.